So maya maya lang. Tapos na. So tapos na. Mamaya nito sa baba na sila. Ayan, so right mga kuragon, good morning. So ayan, umpisa naman tayo dito sa ginagawa natin. So update ko na naman kayo sa ginagawa dito, kung ano na mga kaganapan. So tara, let's go. So dito muna tayo sa labas. Tingnan muna natin itong ginawa nila dito, kung ano na ng kaganapan. So bali, nagawa na natin yung ano, yung trusses doon, no? So maglalagay na lang tayo ng para sa ano, sa ating pagkakapit ng ating sinipa. So papalagay natin dyan mga ano, C-bar na C-bar at 2x6 sa C-bar ilagay natin dyan sa pagkapitan ng sinipa. So dito, ayan ang itsura dito sa ano, harap. Ito na yung sa harapan. Plastering na nila. So hanggang dito na lang sila sa isang ano, sa isang area na to. Pababa. So habang wala pang power, pinapatitik ko muna yung ano kasi wala tayong gagamit chipping gun. Tapos, ayan. Pababa. Ha? Ano? Ha?
Ilagay ito sa likod.
Oh, alisin mo na. Oh, sige, sige. Alisin mo muna yung area na yan. Para lumuwag. Okay. So dito, ito na rin yung ginagawa dito sa loob. Patapusin na natin itong area na ito. So pag matapos ito, dito na tayo. Sa area na yan. Tapos dito yan. Naglagay na rin tayo dyan. Ang letter C na lang ginamit natin dito sa may poste. Sa mga natin ng biga. Para sa ating asintada.
Yan o, sa taas. Bali, nagpaporma siya dyan. Pinaporma niya na. Para bukas nito, pwede natin ito mabuhusan. At nabuhusan natin ito bukas. Tapos to, pwede na ito bakbakan. Para.
Aba, maiksi.
<clears throat> Tapos yan, huwag kang pakatiwala dyan, para no? Baka bumagsak ka dyan. Para maumpisa na rin yun, ano. Makapag-umpisa na rin tayo.
Pero nakita may kabra? Kabra.
Ninahulugan mo na, Chris? Ha? So, pinalayout ko na rin kay Chris. Ito na yung nano natin na trasisan. Ayan, trusses. Para may sit up na.
Ha? Tara, tara muna.
Ay, tsura. Mga Kuragon, bali, ito na, pinapatapos na natin to. Pinapatapos na natin yung palitada dito sa ano, sa area na to. Tapos, dito naman, ayan sila. Taas. Ganda ng apakan mo dyan, Chris, ah. Tayo na. Oh. Sila sa taas. Plaster. Tapos na si Loloy. So, inuuna ko kasi ito pinapapalitadahan yung area na to dahil pag matapos kasi itong ano, trasisan, so susunod din natin itong roofing. Kaya dapat maplastera na itong area na to para pag may roofing na, hindi na tayo makapak-apak pa sa mga bubong. So, kasi doon nagkakaroon ng sanhi yung mga bubong kapag nabubungan na tapos magpa-plaster pa lang. So, siyempre, inapak-apakan, di maiwasan niya ng mga mamang maso natin na ano, apakan. So, kaya tayo, ginagawa ko, plaster na muna para bago bubong.
Siguro.
Ako na mapalit. Siguro man ang abuso, di ba?
Pinapatanggal ko na yung lahat na ano, porma dito sa loob para maklearing na, malinis na. So pagkatapos kasi niyan, pag matapos nila palitadahan yung sa loob, tapos labas, plastering tayo dito sa loob. So tapos na. Mamaya nito sa baba na sila. So mamayang hapon, dyan na sila sa baba mag-plastering dahil tapos na to. So tatlong araw tinira nila. Patatlo ngayong araw na to. So patapos na rin. O, so dito naman, humingi tayo ng halo. Humingi tayo ng halo dito para doon naman sa taas, sa naka-plaster. Doon naman ibinibigay. Tapos na yun, yung para sa baba, tumitira na rin sa baba eh. Ayun na siya sa baba. So doon na siya naka-plaster. Ayan na, oh, dulo.
Para liwat.
So dito na sa baba. Matanglay talaga yan pag nagtuyo. <laughs> So ayan. <clears throat> So dito na sa baba, kumbaga tinatapalan niya na kasi makapal kasi dito. Ayan yung tapal niya. Galing poste. So yun kasi yung inahabol natin na ulog.
Matitira niyan bukas yung magtutukin nila dito. Yung So, tapos na yung dito banda. May konti na lang tayong plasteran doon sa dulo na yon. So, alauna na naman, umpisa naman tayong trabaho. So, yun na lang, konti na lang. Tapos sa baba na sila nag ano ng layout na papalitan nila. So, okay na tayo dyan. So, doon sa taas maya maya, akyatin natin kung ano na yung natapos nila. Okay. <laughs> Okay. So, ayan mga Oragon, tapos na niya na yung ditong sa area na to, sa may pintuan natin. So, dito naman tayo. Dito naman sa area na to, dito naman siya magpa-plastering. So, yan na yung sunod niya. Hanggang baba. Pababa kasi tayo yan. Kaya yung layout, sa sunod na pababa yan. So, check, check kung okay ba yung gawa. Ayan. So, ganyan mga Oragon dapat pag sa plastering. Dapat ano, dapat 0-0 yung ano, yung ating <clears throat> palitada para Pag nag-speak naman yung may-ari, maganda yung ano, maganda yung comment. So dapat 0-0 yung ano, yung palitada. Nasa tuwid dapat. Kaya dapat lagi natin ugali na may bara tayong mahaba, mga 2 meters yung haba o kaya 2.5 ganun. Kasi kailangan na kailangan natin yun. So tapos niya na dito, so dito na mas taas magtatrabaho. So doon na nanggagaling yung supply ng halo sa baba. Dahil dito na pinapadaanan natin sa kalo para mapabilis yung galaw ng mga tao. Mapapabilis yung pagtatrabaho. So ayan, bali may plaster na sa taas. Sana. So maya maya lang, tapos na rin yan, hanggang pababa na siguro. So ito na rin yung ano natin, yung hollow blocks na anti-4. So 500 piraso anti-4 hollow blocks yung deliver natin. <clears throat> 500 pieces na hollow blocks. So bali paglagay nila, 10-10. 10 hilera para mabilis bilangin. Sa 500 pirasong ano yan, 10 D4 nga hollow blocks. So natapos na yung area na to. Tapos doon sa dulo, kunti na lang yung hinahabol dito banda. So tinatanggalin tong poste na to. Tabas yan. Walang power kasi ngayon kaya di natanggal.
So yan, tapos. 3 days yung taas hanggang baba.
Pwede may balik na, no?
Nga mga Koragon, napansin nyo naman doon sa ano, ginagawa nila. So tapos na. So yung dalawa dyan ay lilipat ko na dito sa may harapan para gawin nila yung pinakatambol ng ating design dito sa harap. Para next week, palitada naman sila. So tapos sila Chris, tapos si Loloy andun sa taas, doon nagplastering pa. So mamaya naman pupunta naman natin sila kung anong ginagawa doon sa taas. So basta yung dito banda, tapos na yung malaking palitadahan area na to. So naglilinis sila para mamaya palag out malinis. So okay na yung ano area dito. So dito, kung mapansin nyo dyan, ang laki ng iniwan natin sa may bintana dahil dito nag-additional tayo na canopy. Nagpa-additional yung may-ari ng canopy para sa safe naman daw sa pag umuulan. Kaya wala yan sa plano pero ngayon nagpa-additional kaya lalagay natin yan. Kaya di natin pinatapalan. So dito, pinapapasok na natin yung mga buhangin dito sa loob na to dahil bukas kasi magli-layout sa harapan. So matakpan ang nagbibista, hindi makakuha ng simento, buhangin, kaya pinapasok ko na dito para bukas tuloy-tuloy yung bistay niya. Hindi na mahirapan maglabas-pasok, labas-pasok kasi may layout na yung bukas sa harapan. So ayan naman Koragon, nagbubuli na rin siya dito. So may naiwan na parte na di sinama kasi tiktikin yung area na yun. Medyo lumubo kaya iniwan. So tiktikin niya bukas. Tapos pababa na rin siya.
Mamaya, bababa na yan sa ano. So dito naman sa taas. Ayan na yung ginagawa nila. Ayan, so balik babara na lang dito si ano. Magbabara na lang dito si Luloy. So pagkatapos niya, namububuli na rin siya. So dito naman si Chris, ayan. Bali nagbubuli na siya. So pinapalitan ko muna siya ngayon dahil nga walang power ngayon. Walang power yung ano natin, kuryente. So lahat ng village walang power. Ayan. Pagka ano, Chris, ha? Ano ba? Ay, sagad na ba yan, oh? Ikat mo yung ano niya na. Para ayos ang buto-buto.
Saan?
Sino pinsan? May pinsan ka na dito?
Saan?
Ah, si Marsha.
Timba lang. Huwag timba lang ha.
So, dito naman si tatay. Ayan, oh. So, continue pa rin siya dito sa pagpuporma tapos si GR. So, wala sa ano yung... So, continue na yan pag ano nila para pag nagpalitada, isahan na lang. Mabilisan. Saglit lang kasi ito palitan itong loob na ito pag na-porma na nila yung lahat.